Eto na nga, another improvement na naman ang aming ginawa ni Tatay. Kung mapapansin ninyo, may dati na kaming DIY counter dito. So since na ito ay maliit lang, mahaba pero makitid, ngayon para mapalapad ito ay inimprove na naman namin ni Tatay. Since naman kami ay may mahabang granite dito, parang 120 by 60 ang size nito. At dinugtugan namin ang kalahati ng 60 by 60 na granite tiles para mas umakma doon sa dati naming counter na ginawa ni Tatay. Ayan, para maging mas malapad at kumasya ang mga inilalagay naming pagkain kapag kami ay may handaan, eto na naman ang aming ginawa ni Tatay. Di ba ang taba ng utak namin ni Tatay? <laughs> Madami kaming mga improvement na naiisip na gagawin namin dito sa bahay na hindi magastos. Ang gagamitin lang namin ang mga available na materials na makikita dito sa aming bahay. At eto na nga ang aming ginawa ni Tatay. So ayan, nilagyan namin ng edging ang granite at eto ang kinalabasan. Ang ganda-ganda ng pagmasdan at ang linis-linis ng tingnan. Unlike before, naglalagay kami na yung silicone sa corner kasi nakakatakot na baka mabangga ng bata, masugatan o mabutas ang kanilang ulo kasi napakatulis ng bawat kanto ng granite na ito. So ayan, napakaganda na. Diyan nyo ko laging nakikitang nakaupo at kumakain nung hindi namin ginagamit ang aming dining table. That's all. Thank you for watching. Bye!